Yung mga ganito pong sagot, yung mga ganitong linyahan at banat, maliwanag, takot, kinakabahan. Ganyan na ganyan po ang madalas ay sagot na itong si Bato dela Rosa. Pag naririnig na nga niya na kuno ay maaaresto siya. Alam din niya yan sa sarili niya. Alam din po niya yan. Mauuna si Digong, susundan nila nina Sara Duterte at nina Bong Go. So ibig kong sabihin, etong si Dela Rosa ay nagkukunwaring matapang, nagmamaang-maangan. Pero wag ka, pagdating sa bahay niyan, siguradong naiihi sa salwal at hindi makatulog sa takot. Halatang halata po yung kanyang mga ganitong tirada. Dahil kung ikaw ay talagang confident sa sarili mo na hindi ka mapapahamak, wala kang, or hindi ka naniniwala, hindi totoo para sa iyo itong mga sinasabi ni Antonio Trillanes, siguro maigi no comment ka o kaya ay mag-smile ka na lang. <laughs> O kaya pagtawanan mo. Pero yung mga ganitong klaseng banat, Diyos ko po, halatang halata. Wala naman kasing bago sa mga katulad ni Bato dela Rosa. Dahil matagal na pong takot yan. Okay? Lahat ng kinikilos, lahat ng kilos ni Bato, makikitaan mo ng pangamba at takot. Ganyan po ang tao na may tinatago. Ganyan po ang tao na alam niya sa sarili niya na meron siyang dapat pagbayaran. And very soon, haharap na po kayo sa hustisya. Okay. Sabi niya, ito yung komento niya, "Go ahead, make my day, Mr. Trillanes. Sige ka lang, galgal ng galgal. Andiyan na ang ICC, ICC. Sige, go ahead. Kahit sumama ka pa daw sa pag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo daw ang magposas." You see? Nakikita mo na sobrang defensive din etong si Bato dela Rosa. Sobrang OA at yung tipong puro kaartehan yung sinasabi niya. Napaka-dramatic. Siguro nahawa itong mga katulad na ito na senador kay Robin Padilla. Alam niyo naman, artista, ano ho. Sino pa ba yung ibang nahawa dyan? Nandiyan sina Tolentino, sina Bong Go, sina Imee Marcos. Yan, nahawa na itong si Robin Padilla. Malaking sisi pa rin ang dapat ay kay Mr. Padilla dahil sa nangyayaring ito sa mga senador na hindi naman talaga totoong senador ng bayan, ano ho, pinasisweldo lang natin. Pero senador ni Digong at ng iilan. Ito kasi yung banat ni Antonio Trillanes naman dito. Sabi niya, kung makareact si Bato, akala mo siya ang inaapi at pinapatamaan. Yan ba yan? Tignan natin ang tapang niya pagdating ng ICC warrant. Oo nga naman. Tignan natin yung tapang. Baka katulad ka rin ni Quiboloy na nag-iisip na ngayon kung paano matatakasan ang batas, kung paano tatago, kung paano magpapalusot, kung paano magpapaawa. Ganyan na ganyan po ang tirada na itong mga katulad ni Mr. Bato dela Rosa. Walang pinagkaiba talaga.
Okay, so yan po, galit na galit. Kung hindi ka guilty, kung hindi ka naniniwala dito kay Trillanes, eh ba't galit ka na galit na galit ka, 'di ba? Magtataka rin talaga tayo. And an angry Senator Bato dela Rosa blasts former Senator Antonio Trillanes over the latter's claims that the International Criminal Court is set to issue a warrant against him sometime middle of the year, so June, July, tama nga, in connection with his probe into the war on drugs campaign ni Pangulong Duterte. War on drug na peke naman. So alam niya ni Bato dela Rosa. Good luck! Hindi na talaga siguro nakakatulog itong si Mr. Bato dela Rosa. Ano ho, kung babalikan kasi natin, yung kanya daw mga magiging apo or yung kanyang mga apo at magiging apo pa ay magiging lololess pag siya nga naman ay nakulong. Good luck!